So, ayan mga idol, trabaho na naman si idol. Bali, magmasilya na naman kami. O, ayan si Celo naman yun ang partner ko mga idol. Dahil yung dalawa ay taga-pintura naman sila idol. Ito naman yung kakanain namin tong isang kwarto na to mga idol. Bali, ito pala yung pinakadulo. Ayan, na nalagyan na rin to at tatapalan pa ng konti mga idol para pumantay. Mga idol, masilya na naman sa idol. Ayan si Celo. Dalawa kami idol. Ito naman kami, kakanain namin tong isang kwarto na to para mamaya pinturahan na naman mamayang tanghali. Pinturahan ni Justin at saka si Richard. Kailangan natin paglinisin ng gusto dahil ano, pag-imbakan ng bagoong, tuyo, dilis, sardinas. Oh, kailangan malinis para maganda-ganda tignan yung ano, yung mga tinitinda nila idol. Ah, kung gusto mo naman pumuti, eh, pumunta ka lang dito at masilyahan natin yung mukha mo kung maitim ka. <laughs> Para magiging kana-kana o kano. So, ayan na idol. Ah, konting pahid na lang. At matatapos na naman, ah, pagkatapos pala niyan, eh, lilihain namin. Tapos eh, sinusundan naman, pinipinturahan ni Justin at saka si Richard Diego mga idol. Ayan si Celo. Mekos-mekos na ni Celo yung kanyang ano, skim coat. Mm.
Iwa, si Richard, para hindi orang yung ano, masilya.
Oh. Ano idol? Ano si Celo mag-imagine na. <laughs>
Parang wirings.
Wirings. Yan oh. Panang wirings nila. Ayan na. Patapos yung bobida at lilihaan na lang idol.
Yan, oh, di ba? Bali, apat na kwarto. Ang nililihaan. Ah, ni ka paano kaya nung ano may mga karne, manim. Magpili ka mula to karne to ka. Pagkatangang ani. Bentahan na karne o. Karuang ka paano po nga na karne da karuang ka baga pa inabatan to bati ore pa kani Marlon no. Marlon Mariag. So ayan na idol, magliliha na kami ngayon. Inumpisa na ni Celo yung natapos ko na banda dito mga idol na liyaan. Doon naman sa kabila si Celo. Oh. Siya naman tagaliha doon sa kabila idol. Kinakaskas na niya ni Celo idol. Mamumuti na kami dito, dalawa ni Celo sa pwesto namin idol.